Hello guys, good morning. Welcome to Justina zero seven Mix Vlog. Ito na yun i-promise ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang inuwi ng aking uh, pamangkin. Ayan, ang aking apo guys, kumakanta-kanta kay pasensya na kayo. Ayan, ganyan man talaga guys ang mga bata kay nagpa-extra-extra yan talaga sila ha. Pasensya na kayo kay umiima, umiingay. Hindi ko pa naman to kainin guys kasi ano, ang laki-laki nito guys. Hindi naman natin to maubos ng isang kain lang. So ayan, dahil nag-promise ako sa inyo na i-share ko sa inyo at ipapakita kung ano ba yung mga inuwi. Isa lang ito sa mga inuwi niya guys. Ayan, syempre pag talaga tayo may kapamilya na umuwi galing sa ibang bansa, hindi talaga nawawala ang chocolate guys. Kasi katuwaan man natin yan, kahit na kahit na siguro sino ang uh, nag-abroad, palagi yan silang may uwing chocolate mula sa bansang kanilang pinanggalingan guys. Ano ha? Palagi yan silang mag-uwi ng chocolate na mula sa bansang kanilang pinanggalingan. So ito ay isa sa mga inuwi ng aking pamangkin guys. So cacao bar with hazelnuts. So ayan. Kung ano naman itong nandito guys sa kanyang picture dito sa kanyang pack, yan din yung nasa loob niya talaga. Yan din yung nasa loob niya talaga. So masarap ito kasi may hazelnut. Paborito ko talaga sa mga choco-chocolate guys, yung may mga ganyan. May mga nuts-nuts. Any chocolate na may nuts ay favorite ko yan guys. Favorite na favorite ko. So ayan, sana nagustuhan nyo ang maikling video na ito guys. Hanggang sa susunod, thank you for watching and I love you all guys. Bye for now. Thank you for watching. Bye bye.